Smile, anak. Smile. Morning smile, anak. Morning smile. Puppy. Morning smile. Morning smile, anak. Please, anak. Morning smile. Sige na, anak. Morning smile, anak. Sige na, anak ko. Good morning pa. Hala, gwapuhas bata nag-side view. Oy, taasag ilong, oy. Mura man nig Amerikano si Pa, oy, nagpiyong. Mura man nig Amerikano si Papi.
Pila ko utang, ma'am?
Hala. Naminaw ka story, anak. <laughs> Naminaw sa story ang bibi ni mama. <laughs> Ay, chismoso ba ya pod ni? Chismoso ba ni Papi? <laughs> Kagwapo gani mag-side view akong bibi. Ay, chismoso ka, anak. <laughs> Chismoso ka ni bata, oy. Pero bright niya nga pagka-chismoso. Bright niya nga pagka-chismoso. Bright ka ni, oy. Nanobraan ni ka bright akong anak. Iho ba ning mama? Nanobraan ni ka bright? Ha? Nanobraan ni ka bright ang iho? Di pwede din ni mag-bright ang bata. Kay chicken ang sudan ni Pirmi. Chicken o di barbecue. Muna mag-bright gid ang bata. <laughs> Pinanggaagin na bata ay. Say good morning, Pangga. Papi, say good morning to your viewers, anak. Please, anak. <laughs> Kagwapo gid ng bata oy. Say good morning. Happy Friday, guys. Happy Friday to all. Today is me, oh, June six, twenty twenty-five. Update ni Papi ngayong umaga, guys. Ngayong Friday. Nakikinig po siya sa story, guys. Bright mo gunis Papi, guys, oy. Olo, <laughs> naghagok dayon. Imposible kay naghagok ni, oy. Burit gini hagok ka. Bright kinis Papi, oy. May makatumong ka bright aning bataa. Tinuod ni bright ni, oy. Bright kini bataa, oy. Mm, sus ka bright ni bataa gyud. Bright nga anak. Hala, naghinuktok, oy. Di maghinuktok ang bata.
Yan po guys, si Puppy guys, may iniisip na naman early in the morning. Yan. Ito po ang aking bayaw guys. Yan, nakikinig lang po si Puppy sa ano, sa kwentuhan. So ito po si Puppy guys, napakatalinong aso po ito mga palangga. So good morning, good morning. Happy Friday everyone. Happy Friday to all. Yan si Puppy guys, oh. Naminaw kas langgam anak, naa say langgam sa atop anak. Unya akong gitan-aw ron ang kanang sag sa langgam anak no. Hapit na ma kuan anak. Nasawga na niya iyang sag anak sa langgam anak, bright kay langgam anak. Nya unsa ray gigamit anak niya himog sag anak? Kuan ra anak, kanang laos nga dahon sa napir anak. Bright kay langgam anak. Oy, lupigan si Puppy oy. <laughs> Sige man ni katog si Puppy noon, may panglanggam nimo anak, kugihan pang langgam. May panglanggam man ni bata, kugihan pa gyud. Muta nak. Ay muta. Hmm. May panglanggam sa bata kay kugihan pa kayo. <laughs> May panglanggam anak, kugihan pa anak. Kugihan panglanggam anak. Ay hinoktok anak. Thank you for watching guys. Yan si Puppy guys, oh. May iniisip na naman si Puppy mga palangga. So ayan. Have a blessed day ahead. And thank you, thank you for watching guys.